murder suspect na si Gregorio Rosabal Santos Jr. gigatakdang pasaka anog kaso karong adlawa susamang adlaw nga ilubong ang biktimang si Stacy Villar. Mato ni Police Chief Inspector Ariel Philip Pontillas, Homicide Chief sa Cagayan de Oro Police Office, nga ilang isang at ang kasong murder, Batok kang Santos, karong Adlawa, human kinini surrender ni Adtong Sabado. Si Santos mao'y sa pagpatay sa 14 anyos na si Stacy Villar dito sa Morning Mist Village ni Adtong Niaging Aging Huebes. Wala hinuon mutugan si Santos sa iyang kalambigitan sa pagpatay sa dalaga ang matod sa mga pulis nga ang iyang pag-surrender mao'y nagpakita nga nalambig siya sa krimen. Kagahapon sa Carmen Police Station si Santos nagdumili paghatag og statement human kini gimanduan sa iyang abogado nga dili lang usa mohatag og habig. Ang patang lawas sa biktima gikatakdang ilubong karong adlawa sa Divine Shepherd Memorial Gardens sa Barangay Bulua, Kagayan de Oro City.